Inshallah, makinig tayo. Yalla, bismillah, Abu Adam.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Siguro ngayong gabing ito, makikilala niyo ako ng tunay. Bawat isa sa atin, hindi natin, tanging si Allah lamang ang makakabasa ng isipan natin, pati puso, o kaya siya lang makakapagbukas ng kanya-kanyang puso kasi Allahu alam, siya lang talaga nakakaalam. At may kanya-kanya tayong istorya sa buhay. May lumaking mayaman, may lumaking mahirap. At isa ako doon sa lumaki talaga ako sa mababa. Ikukwento ko na talaga. Tatlo kami magkakapatid. Baka hindi kayo maniwala, simula 5 taon o 6 na taon, namulat ako sa trabaho. Tatlo kami magkakapatid, ah. Ako ang bunso. Simula nung siguro mga grade kinder, yung baon ko, mga brothers, yung baon namin magkakapatid, gigising kami na madaling araw, magtatrabaho. Maniwala kayo sa hindi, magtatrabaho kami para maipambaon namin, papasok kami ng alas 6, alas 6:30 o alas 7. Ganon kahirap ang buhay namin noon. Talagang napakahirap. Simula na kinder, grade 1, grade 2, hanggang sa grade 6. <clears throat> Pero nung nagkaisip na, kumbaga sa akin, nung nagkaisip na ako, maswerte pa, yung baga sa sarili ko, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, maswerte pala ako. Talagang maswerte pala ako kasi dinanas ko na yung kung gaano kahirap mamuhay. Kung i-compare ko sa mas mayaman, kung i-compare ko sa may pera, baka hindi nila kayanin yung dinanas ko. Nakapagtapos ako ng elementary, pinilit ako pag-aralin ng magulang ko. Kumbaga, bunso ko, yung panganay, pangalawa, halos parehas ko. Pinilit pa rin ako pag-aralin ng magulang ko sa high school. Tapos, kumbaga sa akin, pinili ko private pa. Kasi ang mentality ko noon, yung pakay ko noon, makapagtapos, makapagtrabaho ng maayos. At awa ng Diyos, nag-exam ako noon sa private, nakapasa.
Tapos nag-exam ako for yung para kalahati lang ba yung bayaran? Scholar ba? Pero high school, mga brothers, nagtatrabaho pa rin ako pag walang pasok. Para ipambili yon ng gamit o kaya pag per exam, may bayad kasi. Pero yung nanay at tatay ko, trabaho din. Lahat kami nagtatrabaho. Hanggang nakapagtapos ako ng kolehiyo, scholar yun. First year hanggang fourth year, scholar. Pumasok ngayon ako ng kolehiyo. Pagdating ng kolehiyo, nag-exam pa rin ako for scholar. Ganun pa rin ang proseso. Nagtatrabaho pa rin, tapos kung ano yung kikitain ko, iipunin ko. Pangtustos din sa pang-aral ko. Hanggang nakapagtapos ako, 2 years vocational ako, seaman. Kagaya ng sinabi ni Ustad Musa kanina, pagka-graduate na pagka-graduate ko ng college, binaha kami ngayon. Kung matatandaan mo, Ustad, yung milenyo na bagyo. Ilang araw lang, pagka-graduate ko, ilang araw lang, yung bagyo na yon, lampas bubong. Pasalamat na lang kami, yung kamag-anak namin may second floor. Gabi pa yon. Lahat ng mga papel ko, yon ang intended ko na noon na mag-apply. 2010. Parang walang natira, Ustad. Wash out yun eh. Wash out talaga. Ultimo mga gamit namin, mga damit, wala po. Para yung pakiramdam na gano'n, para akong... Pero ganun pa rin, pagtitiis ba? Hanggang sa... Doon na ako nakapagtrabaho. Sa nag-EPSA ba, Ustad? Nag-EPSA. Yun na, parang doon na gumanon yung buhay ko. Yung sa barkada, natutong mag-inom, magsigarilyo, natutong sa droga, yung marijuana. Pero yung wala nang iba, yun lang. Hanggang pa, hindi naman na ano, kumbaga balik sa trabaho, sa barkada, inom, hanggang parang naperwisyo ko ngayon yung nanay ko. Ay, ikwento ko pala yung tatay ko, yung time na yun ng bagyo, nagkasakit na siya. Hanggang sa napag-alaman namin may cancer. Mantakin niyo mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Walang-wala kami. Ang sakit pa ng tatay ko, cancer. Inano namin sa ospital yon, magandang ospital, hanggang sa hindi kinaya. Ang ginastos namin doon sa utang lang din, halos kalahati, milyon. Awang-awa kami sa nanay ko nun. Kaya yung sa utak ko lang lagi, trabaho, trabaho, trabaho. Hanggang sa medyo nagganon nga yung buhay, nasasaktan yung nanay ko, kakasabay sa akin. Hanggang sinabi ng nanay ko, mag-asawa ka na nang malaman mo. Kumbaga, magkaroon ng anak. Pero hindi ako ganun katarantado, hindi. Napapaway ako dahil sa kaibigan, dahil sa inom.
Hanggang natutukan na ako ng baril noon, Ustad, sa away. Halos ano ko na, second life ko na eh. Talagang sa ulo. Doon umiyak yung nanay ko, mag-asawa na ako, sabi niya. Mga isang next year, nag-asawa ko, nagkaanak. Tapos may nakilala ko ngayon, dahil sa pagpa-part-time ko rin doon, iba-iba eh, trabaho ko rito, part-time, karpintero, painter. May nakilala ako na nagtatrabaho rito sa Qatar. Hindi ko alam na Muslim siya. Hindi ko alam na ang pangalan niya si Ishak. Kinuha niya ako dahil nagtrabaho ko sa bahay niya. Siguro siya na rin yung ginawang gabay ni Allah subhanahu wa ta'ala para makapunta ako sa Qatar. Kinuha niya ako ngayon dito, pares kami ng company hanggang sa, nung nag-resign siya, ako yung pumalit sa kanya ngayon. Pero bago yon, pinag-aralan ko yung Islam. May nagbibigay kasi sa akin ng libro eh. Quran, Arabic, tapos humingi ako ng English, humingi ako ng Tagalog. 2 years ko pinag-aralan yon bago ako convert sa Panar. Hanggang na naging nagulat din yon si Mr. Ishak na nag-convert ako. Tapos nung pinaalam ko sa pamilya ko, unang-una sa asawa ko, siyempre yung may negative kagad. Hanggang sa bumili man ng panahon, pinag-aralan ko hanggang ang unang, kung mapapanood to ng nanay ko, ang unang-unang naging masaya ay yung nanay ko dahil sa pagbabago ko. Tapos yung mga kapatid ko, pag nagbabakasyon ako eh, ibang-iba, sinasabi nila, ibang-iba ka. Yan ang inaano ko naman sa kanila, yan yung natutunan ko sa Islam.
Muslim na sila, bro, Adam?
Hindi pa rin po. Pero nandun naman po yung pag-ano ko. <clears throat> Tapos, yung pagbaga sa, pare-pare sa mga, ako, kung tutusin talagang bago pa lang din ako kasi yung pag-aaral ko, hindi tuloy-tuloy. Hanggang sa ngayon talaga rin ako nag-ano. Siguro, yung naging Muslim na ako, ikinumpara ko yung sa nakaraan. Kaya pala, yung baga, bata pa lang ako, yung natutunan kong pagtitiis ba, yung sabar. Mas ngayon ko napatunayan, yung sa Islam, yung sabar ay pinaka-importante sa lahat. Isa sa pinaka-importante. Talaga. Kaya masasabi ko, isa na ako sa pinakaswerte na sumasamba kay Allah kasi nandun na ako, nag-umpisa ako sa talaga sa pinakamababa. Yung paghihirap ba, yung pagtitiis.
At siguro hanggang doon na lang, ang mapapayo ko lang sa atin lahat, pagtibayin natin yung iman natin, yung sabar, yung tawhid, saka yung ikhlas ba. At huwag tayong magsawang mag-aral, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam. Yun lang po. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.